First car nyo? Kung yan talaga tinitibok ng puso mo.
Magkano yung asking?
195 lang. May bawas pa naman. Negotiable pa. Oh, tumawad ka.
Tatawad ako ng 125.
Aray! <laughs> Tangay! <laughs> Ah, ito na lang, boss. Sagad ko sa'yo. Kahit ng ano, 188. Ba't di na kayo nagsalita? <laughs> Sige, tawad kayo. Basta kakayanin. Tapos yung karapat dapat lang natawad. Alam niyo naman pinapatawad ko kung magkano eh.
140.
Huwag, tangay.
Tangay.
Tangay, pati puhunan, pati pato. At wala <laughs> sa si Junior talaga. 185, boss.
150.
Huwag, tangay talaga. 183.
Hindi mo pa ba sa 180 ah?
Oh, sige, ito.
160.
180. 175.
160.
Dagdagi. Mawa naman sila naghanap buhay.
Naghanap buhay din ako.
First car ba yan?
Ha?
First car?
First car talaga eh.
Ba't parang alam na alam mo tawaran sa AC Garage?
Oo, siyempre. <laughs> Ganun talaga. <laughs> Kasi nanonood eh.
<laughs> Oh, baka may gusto ka lang batiin or shout out.
160 kasama, bibigyan kita pabango.
Baka may babatiin ka lang, boss.
Ay, mga tropa sa Saudi.
Sino pa?
Tsaka mga anak namin. Kaso di nila mapapanood kasi di na.
Madami ka, baka may babatiin ka lang.
Wala, yung mga anak ko lang.
Sino pa?
Wala na.
Ayun lang. Ah, sige boss, wait lang ha. Didemo ko lang muna to unit. So yun mga bossing ko, bali magandang umaga po sa inyong lahat. Bali meron sa ating nag-walk-in dito sa ating garahe. Sila bossing ay galing pa ng...
Ilocos.
Galing <laughs> Ilocos Norte ba talaga?
Ay, Ilocos!
Opo.
Legit?
Ilocos Norte siya ako galing. Saudi.
Eh, dumayo pa talaga dito sa General Trias Cavite para lang makita yung kagupuan ng AC Garage.
Yun, siyempre.
<laughs> So yun mga bossing ko, bali, papakita ko lang po muna sa inyo yung nakursunadaan nila boss para sa kanilang first car Honda Civic Dimension na 2001 model.
Subscriber eh.
Good shifting yan mga bossing. Bali minagsan na rin natin yan, tinindigan na rin natin. Then pinabap natin yan mga boss. Then ayun, mga kapal lahat naman ng goma. Tapos fresh na fresh po ang loob niyan mga boss. Ha? Ayan po ang dashboard sidings, mga upuan. So, ayan. Fresh po yan mga bossing ko. Ah, wala kayong mapupula dyan. Ang linis. Mas malinis pa kay AC Garage. So, ayan, mabalik tayo kay bossing boss. 170. Sige na, sa'yo na.
160.
Dagdagi.
160.
Dagdagi.
Bawas eh.
<laughs> Yar, wala sahod!
Bawas.
Damay na naman sa leg, aray ko.
<laughs> So yun, mga bossing ko, bali lahat ako na 160. Hindi ko na alam, boss, kung kinaganda ba na ito nag-vlog ako at napag-aralan eh.
Hindi nagpa-vlog ka. Ayan, yan yung mga ano, ibabawi mo na lang sa vlog. <laughs> Sabi nga ng mga subscribers yun.
So yun, boss, kahit 168 mo na.
Na lang sa vlog. 160.
Sagot na talaga.
160.
Pambayad pa namin kay Kuya, oh.
Bayad pa kami.
167.
160.
Oh, 160.
Bibili pa ako ng ano, rehistro.
Oh, ito na, pinakalas ko. 1, 165.
160.
160 na po. Sige na.
First car, subscriber, 160.
163.
<laughs> Honggos po.
Ah, dagdagan mo na lang ng 2,000.
Di ba yun 160.
162.
160.
Sagot na talaga yun.
Maganda talaga.
Parang alam na alam mo talaga tawaran sa AC Garage.
Siyempre. Subscriber.
Onting-onti na lang, tangay na puhunan. <laughs> Pero okay lang mga bossing ko. Ang lambot mo talaga tawaran, Kuya AC. Saya mga bossing ko, balik Kuya Jambay, 160 daw tao dito sa Dimension na Ray mo.
Why?
<laughs>
Pogi dyan, oh. Diyan kayo
Oo, kasi pagpapalaki kayo lagi.
<laughs> Grabe mga bossing ko. Gar, wala pa tayo pang ano na ito.
The more you give, the more you...
Wala pa tayong pang chicha. Wala man lang pang star plate. <laughs> Sige na, sige na.
Eh,
Bilis mo.
siyempre. Subscribers.
Ano na?
Bigyan ka na lang niya ng ano, pabango.
Meron?
Meron.
Ano naman napipil mo, boss, na nakatawad kay AC Garage?
Siyempre, masaya.
Oh?
Sobrang saya. First car. Tsaka, ano namin yan.
Pero Unting-unti na lang talaga tangay. <laughs> Alam na mga tropa yun. <laughs> Pero syempre, dahil malambot si AC Garage at nagpapaikot tayo, malay nyo, swerte yung ibayad na pera ni boss. Boss, galing naman sa magandang pera, di ba?
Ah, siyempre.
Ayun, ang maganda doon. Mapapaikot natin ng maganda. So, yun. Nyar, wala na talaga sahod. <laughs> Lan! Pati yung mga nagagawa dito, wala na rin sahod. <laughs> So, ayan mga bossing ko, bali gusto ko lang magpasalamat kila boss. At gusto ko lang silang batiin ng congrats para sa kanilang first car. Deserve niyo yan, madam, dahil masisipag kayo. So ayan mga bossing ko, bali hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. <laughs> At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng manangarap magkaroon ng sasakyan. I love you mga haters at basher. Geng, geng. <laughs> Kunin mo muna doon, lagay mo muna sa ano, sa yung pabango.
Yan.
Yan, kunyari, scripted, scripted. Yan. Okay, 1, 2, 3, go.
Oh.
Boss, thank you so much. Mukhang na-ready ba talaga to? Oh, ito yung pampagaan ng loob ko.
Ready yan. Ayan. Ah, alam mo kung magkano worth niyan.
Sa naitawad. <laughs> Oo nga, boss eh. Thank you so much, bossing ko.
I-search mo na lang sa ano.
Search mo na lang sa.
Huwag mo sasabihin, search mo na lang.
Hello. Boss, pag... Eh, grabe naman, nakaka-appreciate ko naman. Boss, thank you so much ah.
Ah.
Madam, thank you.
Company niya yan.
Sa kumpanya ko yan.
Ay! Marami-rami sasama na chicks. <laughs> Ba, marinig ako. <laughs>
Yari ka.
Bossing, nagkakape ka ba?
Ay, oo.
Ay, oo.
Okay.
<laughs> So, bibigyan kita ng Xanthone Gold Coffee Mix. Ayan, bossing.
Yan.
Mga herbal yan, walang sugar.
Okay, thank you.
So, ayan, mga bossing ko. Bali, na-receive na natin payment nila, boss. Babiyahin na rin sila pa uwi. Maraming maraming salamat. Peace bomb po muna, bossing ko. Ang mga trademark natin.
Ah.
At durog si AC Garage. <laughs> Hindi, so ayan mga bossing ko. Boss, thank you so much ah. Picture taking na lang tayo. So ayan mga bossing ko, picture taking na lang po kami nila boss at madam para sa kanilang first car at babiyahe pa po sila pa Ilocos Norte. At thank you so much sa binigay sa atin ni bossing ko na Yacht Mood at pampabango para pag umalis.
Sir ah. Kayo pinakagawawit, sir.
<laughs> Eh, Xanthone Gold Coffee, binabato mo ba?
Mga bata!
Ay! Ah, grabe. <laughs>
Boss, sa Pilipinas.
Bossing, maraming salamat.
Thank you.
<laughs> Madam, Xanthone Gold Coffee Mix, pasok ang sponsor. <laughs> Thank you so much. <laughs> Boss, ingat po sa biyahe. Congrats. Ayan. Ano ba yan? Ako nagpapogi tapos ikaw gagamit. <laughs>
Ah.
Boss, parang hindi halatang masaya ka talaga.
Parang gumagana. Hindi na gumagana oh, pero hindi mo ano.
Buhay, nakabuhay ba?
Oh, buhay. Buhay oh.
<laughs> Buhay ba?
Hindi pala patay, buhay.
Kaya ba sabi ko, ba't parang may naririnig akong ano? Eh, parang patay nga makina na, no?
Para sa drug user at 5 to 10,000 pesos naman para sa isang
<laughs> Eh, tapos, ano? <laughs> Tunay pala.
Oo.
Lal, tunay pala na ito. Nyor, kakauwi lang pala talaga.
Boss, wala ba tayong dollar dyan?
Oh, dito na kayo na ako to.
Ah!
Dollar, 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 dollar.
Dala.
Ano ba?
Buti na lang nakauna na ako pabango.
Ah!